Mo sa puso mo na si Lord ang mag-guide sa'yo. I-desire ng puso mo na si Lord ang mag-order ng step mo. Na si Lord ang mag-lead sa'yo. Na si Lord ang mag-influence ng hakbang at decision mo sa buhay. Hindi feelings. Word of God. Desire for God to organize, orchestrate, direct, and dispose every steps and decisions in your life. Because you need a wisdom outside your wisdom that knows all things, sees all things, and controls all things. That's why you need a shepherd. He's the one who will guide, correct, and direct your path. Ang word ng Lord, hindi niya iilawan yung buong kagubatan. Hindi niya ipapakita kung ano mangyayari sa iyo 10 years from now. Pero ang kayang ipakita ng Word of God, yung susunod mong hakbang. Sabi ni Lord, dito kayo tumingin. Ito ang magdidirect sa inyo. Ito ang magga-guide sa inyo para magkaroon kayo ng matuwid. Hindi perpekto, pero matuwid na buhay sa harapan ng ating Panginoon.